So ayun guys, nandito tayo sa ilog ng Masin. At tignan nyo naman. Ay, yan, ito yung ilog na parang pader. Ito yung pader na bato, ng giting. Yan, sobrang taas niyan guys. Pwede kayong umakyat doon sa taas, sa pinakang taas niyan. Maganda doon. Tignan mo naman guys. Oh, para siyang maganda mag-picnic dito guys. Oo. Sobrang ganda mag-picnic dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Huwag na kayo magtagal. Mag-picnic na kayo. Charot. So yan guys, inaakit ko yung bundok na yan. Ano, maganda ang giting doon. Sobrang taas. So pag nakabalik uli ako doon, papakita ko sa inyo yung daan saka yung taas niyan sa ito. Kita to. Sobrang ganda pagdating doon sa taas. Malapit na tayo sa Liwayway. Sa Enverga. Okay. So, balik na lang ako mamaya.